Ayun, may, may lalaki. May lalaki!
Bossing, saan ang SOLEDAD?
Pilaway. Dito wala.
Wala po.
Ah, okay. Kasi bundok na talaga siya. <laughs> Ibang tawa ni Kuya sa akin.
Ah, okay.
Hindi.
Natatakot kasi ako sa mukha. <laughs>
<laughs> Kita mo yung ano, yung reaction niya na sa akin. Parang ina, parang inaakit niya ako, besh.
Ah. Ah. <laughs>
<laughs> Diyos ko, takot ako. Makadala niya ako doon sa Talahiba, ay sa Kwarihan.
Sabi nga, para kang si Max Alvarado, sina Paquito Diaz ang ano.
Guys, ito daw yung barangay, ano yun? Ah, SOLEDAD, dito sa Mauban. So, ngayon, may activity dito, yung Mango Cherry SIM card selling. SIM selling namin. Wala naman mga bahay, bundok na ito. Pero kung makikita niyo dito sa kaliwa, baba na yan ng bundok, guys. Ang lalim na ito. Nasa pinakatuktok na ata kami ng bundok. Oh, ito na.
Your destination is on the right.
Oh, it's on the right daw ang destination namin. Barangay SOLEDAD ang pinin ko dito. Oo, oh, paano na to? Parang wala na tong ano. Mula doon sa baba, paakyat dito. Ito lang ang kabahayan dito at kabundukan na to. Ayun ay, kitang-kita yung mga... Dapat tingnan natin yun, oh, yung kabahayan na yun doon.
Oo.
Sa karagatan na to. Diyos ko, pwede pa ba tayo dito mag-umikot? Wala na.
Meron naman.
Hanggang dito na lang to, bundok na to, wala na. Ah, uh, tingnan mo nga dyan sa mapa. Wala na, wala na mga bahay. Ito, makikita ninyo, oh. Oh. Ay, malayo. Tanggalin mo nga yan, Paps. Papakita mo dito sa video. Oh, ito na kami. Barangay SOLEDAD. Barangay SOLEDAD, Sitio Lagpan, Ma Mauban. Ayan na to, oh. Oh. Wala naman bahay kaming nadaanan na ano, marami. Ah, uh, ikot na ako dito kasi yung paakyat na yun doon, hindi ko alam kung ano na yun. Yun, oh, quarry. Ayoko na umakyat doon. Meron pa ba doon? Meron pa ba tayong aakyatan doon? Tingnan mo dito sa mapa.
Hindi ko alam.
Marami pa, Nanay! Marami pang bahay dyan. Kunti na lang. Marami-rami. Mga mag-isang daan daw. May ikutan dyan. Pwede ako dyan umikot? Ha? Pwede ako dyan mag-U-turn? Wala na. So yun, wala na daw. Marami-rami pa.
<laughs> Oh, paano tayo dito?
Mm-mm.
Baka mabalao tayo dito. Tingnan mo sa likod. O malaglag tayo sa bangin.
Tama na.
Ha? <laughs> Eh, tama na. Tama.
<laughs> Tama na.
Tama na. Ano tama na?
Tama.
Hindi ako tatama dito. Tatamaan talaga tayo dito. Ikot na tayo. Ayun, may, may lalaki. May lalaki! <laughs> Tanungin mo nga.
Bossing, saan ang SOLEDAD? Tapos,
Wala nang ibang maraming bahay dito?
Ah, wala na po dyan lang.
May alam kang tower?
Vlog po.
Signal?
Nandun yata po sa ano ay. Doon sa may Pilaway.
Dito wala.
Wala po.
Ah, okay. Kasi bundok na talaga siya.
Oo.
Mali ata yung daan namin. Ay! Salamat, kuya!
thank you.
Thank you, thank you.
Salamat.
Ang tawa ni kuya, iba. <laughs> Hindi mo kasi, hindi, ibang tawa ni kuya sa akin.
Ano na? Ah, kaya natatakot kasi ako sa mukha.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Binidyohan mo? Dapat kinuhaan mo ng video para maki, para makita mo yung ano, yung reaction niya na sa akin.
Hindi, tinawanan ko, di ba? Meron parang,
Parang ina, parang inaakit niya ako, besh.
ah. Ah. <laughs>
<laughs> Diyos ko, takot ako. Makadali niya ako doon sa Talahiba, ay sa Kwarihan.
Sabi nga, para kang si Max Alvarado, sina Paquito Diaz ang ano. Doon na lang tayo.
Ayan oh, puro yung dagat. Karagatan na yung baba ng ano.
Romy Diaz nga ang dating sa akin eh.
Ay, naka-on pa pala tayo, besh. Romy Diaz.